Yeah. You're wasting our time here, eh. Magsasa magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito. Info. When you entered the room, who did you see? Uh, si sila pong dalawa. Uh, what were they doing? Uh, your Mr. Sure, I cannot get into details po kasi hindi pa po natatanggap nung kabila yung uh, huh? po namin. No, kasi... No, no, no. You tell us. So, the... we ought to know. So, nakita ko po silang, nakita ko po silang dalawa. Si, si Richard Cruz po, lasing na lasing na. Bale, ang nag-aasikaso po sa akin is si Sir Jojo. Inoferan po ako ng wine. Jojo Nones offered you to drink wine. Yes, po. Richard Cruz, what did he, What was he doing at the time? Uh, Lasing po, uh, na higa. Lasing? Po. Yes, po. Oh, nahiga. higa? Na higa po siya na pero pinakilala ko ako ni, ko Jojo ay Richard sa so tumayu ko si Richard po. Okay. Po, when when Jojo Nones offered you wine, you drank wine. Uh, uh oh, oh, huh? Uh, yes, What for, else did they offer you? Eh, sige na, sabihin mo na. Your Honor, with all due respect po, as mentioned po kanina kay Senator Padilla, um, hindi pa po natatanggap ng kabila yung... Oh, you want to have it in, a, in an executive session? Hindi. Um, dahil po hindi pa po natatanggap ng kabila yung complaint, uh, dapat po mamarapatin po namin matanggap muna nila bago nila malaman yung pinaka-detalye. Pinaka And also po, um, uh, medyo natitrigger pa po si Sando. Although, nilakasan niyo po talaga yung loob niya na magpakita ko today, um, pwede yung siguro, hindi po niya kaya talaga na dire-diretsyo na pag-usapan lahat ng detalye. Alam niyo, pag hindi natin tatapusin to, ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasa magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito. Gusto Magsasalita ba kayo? Hindi. Gusto mo namin makatulong po sa Yeah, yes, yes. Help this committee. Oh, you want to have an executive session or what? Executive session with just you, your honors, and not with the other parties. We will have our own time and not in front of them. Okay. Okay, Your honor. Great. So you yeah, live. Okay, uh, mga uh, pasensya na po. Meron po tayong motion para mag-executive session. Yung mga hindi po partido muna, maiwan lang muna po sila uh, Mr. Nino Mulak, council nila. Pati po NBI, pwede muna po lumabas. Total, alam naman nyo yan, pero pwede na rin po kayong lumabas. Opo, pwede na po. Pwede. Kami lang muna po, muna. Pati po, ah, uh, kami lang muna po. You're wasting our time here eh. Magsasa magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito. Info. When you entered the room, who did you see? Uh, si sila pong dalawa. Uh, what were they doing? Uh, your, Mr. Sir, I cannot get into details po kasi hindi pa po natatanggap nung kabila yung Iklamo huh? po namin kasi no, no, no. You tell us uh, the, We ought to know So nakita ko po silang Nakita ko po silang dalawa Si Si Richard Cruz po lasinga, -lasinga. bale Ang nag-aasikaso po sa akin Is si Sir Jojo In-offeran po ako ng wine Jojo Nones Offered you to drink wine Yes po Richard Cruz. What did he, what was he doing at that time? Uh, lasing po, uh, nawayga. Lasing? Po. Yes po. Oh, nawayga. Nawayga po siyana kung una ko pumlagita pero pinakilala ko ako ni pinakilala ko ni JoJo kay Richard sa so tumayu po si Richard po tasa. Okay. When pinakilala. when JoJo Nones offered you wine, you drank wine. Uh, uh opo. Huh? Yes. What sir. else did he offer you? Eh, point. sige na, sabihin mo na. Your Honor, with all due respect po, as mentioned po kanina kay Senator Padilla, um, hindi pa po natatanggap ng kabila yung... Oh, you want to have it in, a, in an executive session? Ay, uh, hindi. Um, dahil po hindi pa po natatanggap ng kabila yung complaint, ah uh, dapat po mam mamarapatin po namin matanggap muna nila bago nila malaman yung pinaka-detalye. pinaka, pinaka detalye And also po, um, uh, medyo nati-trigger pa po si Sando. Although, nilakasan niyo po talaga yung loob niya na magpakita ko today. Um, pwede po siguro, hindi po niya kaya talaga na dire-diretsyo na pag-usapan lahat ng detalye. Alam niyo, pag hindi natin tatapusin to, ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasa magsasalita ba kayo, hindi? Kundi, alis na ako rito. Magsasalita ba kayo, hindi? Gusto mo namin makatulong po sa sa layunin. Yes, yes. Help this committee. Oh, you want to have an executive session or what? Executive session with just you, your honors, and not with the other parties. We will have our own time. And not in front of them. Okay. Okay, Ron. Um. Okay. So yeah, leave. Okay, uh, mga uh, pasensya na po. Meron po tayong motion para mag-executive session. Yung mga hindi po partido muna, maiwan lang muna po sila uh, Mr. Nino Mulak, council nila, pati po NBI, pwede muna po lumabas. total alam naman yun yan, pero pwede na rin po kayong lumabas. Opo, pwede na po. Pwede. Kami lang muna po. Muna. Pati po, uh, kami lang muna po. You're wasting our time here eh. Magsas magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito. Info. When you entered the room, who did you see? Uh, si sila pong dalawa. Uh, what were they doing? uh, your Mr. Chair, I cannot get into details po kasi hindi pa po natatanggap ng kabila yung uh, huh? reklamo po namin. no, kasi, no, no. You tell us. So, we ought to know. So nakita ko po silang nakita ko po silang dalawa si si Richard Cruz po lasing-lasing na bali